Nadine Lustre muling inalala ang hirap nang yumao ang kanyang kapatid.
Para sa aking balitang showbiz, muling inalala ni Nadine Lustre ang pagkamatay ng kanyang nakababatang kapatid. October 7, 2017, nang matagpuan na wala ng buhay ang noon ay 16 years old na kapatid na aktres na si Isaiah sa loob mismo ng kwarto nito sa kanilang bahay sa Quezon City, kung saan pinagdududahang nagpakamatay ito matapos na makarinig ng dalawang putok ng baril ang mga kasama nito sa bahay. Ayon kay Nadine, sobra siyang nahirapan na tanggapin at mag-move on noon, lalo na at araw-araw siyang may variety show kaya't hindi niya alam kung paano ito haharapin. Sinabi pa ng aktres na nagluluksa siya sa pagkamatay ng kanyang kapatid, pero kailangan naman niyang maging masaya sa harap ng kamera kaya't sobrang hirap umano. Nagpaalam daw siya noon sa kanyang talent management na mag-leave muna sa noontime show dahil talagang nahirapan daw siya, pero hindi raw siya pinayagan. Sinabihan lamang daw siya ng kanyang management na magtuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho dahil makakalimutan din daw niya ang nangyari. Dito niya raw napagtanto kung gaano ka-uneducated at out of touch ang mga Pilipino pagdating sa usapin ng mental health. Sinabi pa ni Nadine hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na nakayanan niya ang naturang challenge sa kanyang buhay.